Linoleum ko lang. Tay, nangangalakal ka, tay?
Okay. Puro ko rin ako.
Nangangalakal si tatay. Ano kuha mo, tay?
Okay.
Karton lang? Walang iba?
Wala na, basura na talaga.
Ah, mga basura na.
Wala, wala na, hindi na, hindi na mabibili sa junk shop yun.
Hmm.
Basura yan.
Kumain ka na ba, tay?
Oo. Ay, ay, kape.
Kape.
Oh, kape lang.
Hmm, kape lang si tatay.
Kape lang.
Bigyan kita, tay, ng pang almusal mo, tay.
Kape, tsaka biscuit. Ay, nangangalakal ka rin.
Hindi. Ano yung binibili ko? Langis.
Alam ko.
Mga use oil. Tay, oh, pang almusal mo.
Ay, naku, maraming salamat po. Kumakain na ako.
Para, ha?
Bumili ako. Bumili. Nagkape ako dun.
Oh, yan, ay pang almusal ka na muna.
Opo.
Kahit pa paano.
Oh. Naku, maraming salamat po.
Oh, di ka. Oh. Tago mo na yan, tay, para may pangalmusal ka na.
Oo. Ayun.
Saan ba kayo na uwi?
Malayo pa.
Saan pa?
Santo Niño.
Santo Niño dito sa, ah,
Hindi. Area one.
Area one ka pa?
Oo.
Sa may Jollibee?
Oo.
Oh.
Oo, Jollibee.
Oh, doon ka pa. Layo, ano.
Pasok pa rin sa loob.
Hmm. Ngayon pa lang nakuha mo, oh, nakakuha ka na ng iba.
Hindi na, dinala ko na yung mga karton doon.
Ah, buti naman, ano.
Double B dyan sa junction.
Nakamagkano ka naman?
fifty yata.
Oh, fifty. Kahit pa paano. Ano yung pang ano. Hmm.
Karton at saka plastic.
Hmm. Sa maghapon naman tayo, nakakamagkano ka naman?
Hindi nga umabot ng isang daan yun.
Hmm.
Kasi ito, ito baka sa baka fifty lang ito.
Ayan.
O, fifty pesos.
Sige, dagdagan ko na muna tayo yung ano muna eh, para kahit di, hindi ka na muna mga lakal ngayon.
Ah, okay na ito. Okay na.
Dagdagan mo na yan.
Ay, naku, maraming marami.
Sige, sige.
Maraming maraming salamat.
Oo, uwi ka na para pahinga ka na muna.
Oo. Hindi, dadalhin ko na ito. Pakilo ko na.
Oo, pakilo mo na yan at umuwi ka na. Kumain ka muna. May mga may pamilya ka pa ba?
Meron.
Ha? Wala ka lang pamilya? Ah, nauuwian, meron pa naman. Ha?
Nakikitulog.
Sa nakikitulog ka na lang. Oo.
Wala.
Hindi, magpahinga ka na muna. Ayan na, naka...
Dadalhin ko na doon sa junk shop.
Oo, pakilo mo na yan at magtumain ka na muna.
Oo. Oo. Okay na.
Makapagpahinga ka.
Masama ang panahon.
Masama talaga, may low pressure tayo eh.
Masama ang panahon. Thank you, thank you, thank you.
Oh, sige tayo ah.
Oo, thank you. Dadalhin ko na doon.
Oh, sige, dali mo na yan doon.
Yan lang ang junk shop.
Ha?
Yan lang ang junk shop.
Oo. Ayun lang naman junk shop eh, no?
Oh.
Oh, sige.
Thank you, ha. Thank you, ha.
Sige tay. Ingat ka tay. Yan, tatay.
Ah, dalhin niya na yung kalakal niya sa junk shop kasi binigyan ko siya ng two hundred kahit papaano. Pangkain niya lang. Sana matulungan pa ng ibang mabubuting loob. Sige, salamat.